<laughs> Mauubos yung kapirahan mo, Kuya Nad. <mukong> Gusto <gulit> mo pink? Gusto mo pink?

Thank you. How about that? Mang hair, A lag sun -silk green and gelatin treatment straight. Ano lang nga yung buko ko sa kerya rito na ginagamit ko. Itong damit na to may manggas. yan Dahil summer, kinupit. Niyay siya. Hi! Happy tip! Anong kulay? Oke uh, okay. Kita ko yellow. kita mau <laughs> yellow. Maestro. Thank you. Pansin ko na, magalitan okay, ako.